Ano, eto guys, kasi ano eh, napagtripan ko ngayon si Tim Tim. Kasi, um, saan ko ba siya pwede ilagay dito? Yun, napagtripan ko kasi si Tim Tim. Nakita ko yung cellphone na gamit niya, cellphone ni mama niya, kasi naglalaro siya ng Roblox. Ngayon, yung cellphone, doon niya nilagay sa ibabaw ng mga, ng mga sapatos. Ngayon, hin-, hindi niya napansin na, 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 na nilagay niya doon, tapos siguro nakalimutan niya o ano. Tapos, dumaan ako. Ngayon, nadadaanan ko kasi lalagyan ng sapatos. So, ngayon, ginawa ko, kinuha ko na pasimple. Hindi niya alam. Ngayon, hinahanap na ng mama niya. <laughs> Hinahanap niya na rin. Kaya hindi ko alam kung anong gagawin niya kapag hindi niya nakita yung cellphone. Ngayon, narinig ko, sabi kasi ng mama niya, na tawagan daw yung cellphone. Ang ginawa ko, eto nga yun, ang ginawa ko, pinatay ko muna. Tingnan natin kung ano magiging reaction ni Sofa, ni Tim Tim kapag hindi niya nahanap yung cellphone niya. Ayan. Tabi, tabi.
Mga ganyan, no, sakit.
Ano ba yan ka?
Yan?
Ba't ka nag-video, Mi?
Ba, alam nila yan.
Ka nag-
Ano? Ano, Tim? Upo ka na dun. Bibidyohan nga kita eh. Ano nangyari?
Yung limit ni Lolo magtinda ko Lolo.
Ano nangyari?
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Kala ko naglalaro ka? Ano nangyari, Sel?
Nanap niya cellphone. Nasaan?
Nako, yari ang cellphone.
Ha?
Nangyari. Ano nangyari? Ate mo, wala. Nakita ko bukas ang gate.
Baliktaran pala yun,
Pag yan, ay, ewan ko sa'yo.
Oh, ako nakita ko doon lang.
Ano, ano,
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per
ano nangyari?
Nandun nakita ko lang doon sa may sa putas.
Ano nangyari? Tapos butas yung, ay, bukas yung gate, di ba?
Oo.
Oh.
Naku, yari.
Na, ma, pag yun nakuha ng tao, may pumasok na tao dito, tas yun nakuha, anong gagawin natin?
Nando yung ano mo, paho.
Nakuha na niya. Doon sa may sa putas.
Ha?
Hindi ba ako bata yun?
Wala na, wala na, Aisel, wala na yung cellphone.
Naku, yari.
Ayun, oh, bukas yung gate, oh.
Baka mamaya may pumasok dito ibang bata.
Ayun, oh, bukas yung gate, oh.
Sino ba nag-kumuha doon sa kanila?
Si Tim Tim.
Sino ba naglaro, Aisel?
Si Tim Tim.
Oh, di ba? Wala na, wala na cellphone si Tim Tim.
Wala na cellphone si Mama?
Oo, wala na.
Oh, wala na.
Mo na yan, Aisel. Papalo mo na sa tatay mo.
Sa mama mo.
Ano, ano? <laughs>
Guys, kumuha na naman ako. No? Ah, Na, na,
Ha? Saan na yung cellphone, team?
Kuyari ka, Tim Tim.
Wait lang ah. Bibili lang po.
Ha? Ha?
Wala na!
Hoy!
Wala nang cellphone.
Wala na yung hindi si mama mo, wala na.
Huwag nang mag-cellphone. Ganyan na lang gagawin mo, ha?
Paluin mo na lang, Aisel.
Maglaro ka na lang dyan, ha? Okay yan, para wag na mag-cellphone.
Huwag mo na, huwag mo na paaro. Saka huwag
Baka meron yun kasi may mga padala na ano eh.
Ano? Ano?
mga bago pa eh.
Ayan, ibigay na natin yung cellphone. Kasi wala nang kibo si Tim Tim. Pag ganyang wala nang kibo si Tim Tim, ano?
Paiyak, paiyak.
Paiyak na yan. So, ibigay na natin sa kanya.
Pero dito, kakilala ko lang na binabagsakan ko ng
Himala mo, lagot ka.
Oh.
mga, mga ano. Kaya hindi ako pwedeng magpakita.
<laughs>
Alam nila, ay check, nandun tayo nakatira.
Ayun lang.
Kaya cellphone ba to?
Ayun lang po lang.
Ha?
Hanggang ngayon, sa alam nila, doon pa rin tayo.
Ha? Saan, saan mo kasi nilalagay? Pag yan nakuha ng ibang tao, wala na. Wala ka na cellphone.
Ayan o, oh, mana nahulog oh. Mga